Abot hanggang bubong na ang tubig baha sa maraming bahagi ng Cebu at lagpas na rin sa mga malalaking tulay kasunod ng paghagupit ng Bagyong Tino. Kahit na nagpapatuloy na ang search, rescue at clearing operations, marami pa ring tao ang humihingi ng tulong dahil hindi pa sila na-rescue. Kasalukuyang minomonitor ang Bagyong Tino at batay sa monitoring ng PAGASA Mactan, dalawang beses na itong naglandfall, kung saan ang unang tumama ay alas 12 ng hating gabi sa Saligon, Southern Leyte, habang ang pangalawang landfall naman ay kaninang alas 5:10 ng umaga sa Borbon, Cebu. Alinsunod dito, nanatili ang kategorya ng Bagyong Tino at kasalukuyang kumikilos pakanluran sa bahagi ng Negros at patungo sa isla ng Panay. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Alfredo Quiblat Jr., head ng PAGASA Visayas, na posibleng magla-landfall pa sa ikatlong beses ang nasabing bagyo bago tuluyang itong aalis bukas sa Philippine Area of Responsibility. Binigyang diin din nito na kahit bahagyang humina ang Bagyong Tino, hindi pa rin nararapat na maging kampante dahil dapat ipagpatuloy ang mga paghahanda. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Ace Durano, Provincial Administrator sa Cebu Provincial Capitol, ibinahagi nito ang iilang lugar na tuluyan na ngang binaha kung saan aminado ang opisyal na malaking hamon ito sa mga Cebuano. Nilinaw rin anya na ang pinsalang dulot ng Bagyong Tino ay hindi gawa sa malakas na hangin kundi ang walang tigil na pag-ulan na nagresulta ng pagbaha.
Sa ngayon, yung baha talaga yung problema natin. Not so much yung damage sa wind ng typhoon, pero yung volume ng tubig sa rainfall. Yun ang nakita natin na pinakamalaking challenge ngayon.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañate, this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!